Inikot pa. Sige, go! Bilisan mo. Upuan mo.
Wala, tatlo na akin.
Oh. Oh, pila na yan?
Tatlo.
Oh, ikaw pa, bilisan mo, upuan mo lang.
Ay, no!
Upuan mo. Bakla to si Jik Jik. Oh. Oh, ikaw naman. Upuan mo.
Nakakatakot eh.
Oh.
Oh, ilan na yan?
Panglima, panglima.
Oh. Oh, ikaw naman, okay, bilisan mo.
Mama, nakakatakot.
Di ba ay ikaw nga gumawa niyan? Okay,
Bilisan mo.
Upuan mo, one.
Upuan mo.
Upuan mo, antayin na kita.
Oh, bilisan mo.
Ako, ako na. Ganito ka, oh.
Ay, nako.
Ang sakit, di ka naman.
Oh, game, game, game. Ayun, malaki.
O, si Iya naman daw, si Iya. Ikaw naman niya. Upo. O, dali, paupuin mo daw siya. Amen. Doon sa may upuan, bilis. Sige, baka mahulog ah. Oh, sige. Sige. <laughs> Oh, ma. Upo, upo mo. Go. <laughs> Upo mo.
Hindi mo
Upo mo.
Hindi talaga na mo to.